Mahal pa ron kay kay ano. Ano no?
August, September.
Balik namin August. August, tag twenty na lang na.
Wala na daw twenty.
Ako na twenty.
Daw, tilaw daw kami.
Dad, wala na ba kay kuan? Tit kuan, tissue.
Ay, nako, iwan hindi dito web part.
Ako sa'yo.
Ay, nai web part ko dito sa.
Wow!
Maka-high blood na ba na, Dad?
Mahal, video ko mahal pang reels.
Sige, sige. Wait lang, wait lang. Sige.
Eh, video. Pwede na?
Dito na eh.
Pwede na lami, lami, lami. Kasya ba na sa tuwa? Ganun.
Yeah.
Pero manipis ha.
Di kahulat ya.
Kuya, mas masarap to kuya.
Sige na, dali ah, dali ah.
Kasi mas yellow.
Isa pa, isa pa, konti pa, isa pa.
Hoy, baka mas brand oy.
Oo!
Bigla. Kaya naman, kaya naman isa no.
Aba. Ito na.
Ayaw na, oy, wala kwarta. Ayaw, oy, tama na.
Oo.
Di na na dako kayo.
Mas ano siya, mas...
Ayaw na, Atche.
Ito, lasa ang tamis.
Mas ano siya, mas creamy.
Yung isa, yung isa lasang durian talaga.
Nakakuha na. <laughs>
Ako na.
Mo ni premium team. Wala daw.
Hugas ko ha?
Ay, ang marang ya.
Nakahugas na ako eh. Tama na, tama na. Ayan po mga kalingap, ngayon po ay kumuha na muna kami sample ano. Huwag masyadong uh, maraming kakainin kasi unang-una first time natin makatikim nito. Ito oh, mga libre na yan oh.
Ya, pila gani isa anak.
Konti ang kilo. Konti ang kilo.
Ayan oh. Gusto mo mangustin? Gusto mo? Bili ka. Ayan oh. Kuha ka na isang kilo.
Ha?
Pwede na ni hinog na niya.
Ano ba?
Halika na naghalos mana.
Ano tayo ko?
Magkano ang kilo ng mangustin?
Kanang gamay ay kanang
Magkano ang kilo?
Sinta.
Ha?
Sinta, one thirty, one fifty.
Ay oh. eighty lang din oh. Kuha ka.
kanang pwede na kaunan niya like
eighty raw ko.
eighty?
Oh, ito ata. Alin eighty? Ito?
Eh, yan eh, eighty.
Yan, yan kuha mo. Yan yung mga tamis yan.
Yan eh, matamis. Mano?
eighty din yan.
one thirty ang kilo.
Ay kailangan gamay ya? Ah, one fifty-seven? fifty na lang na. one fifty na
Wow. Ay mga kalingap, napakasarap dito.
Ang pomelo. Yeah.
Anong kwan yan? Anong fruits yan dong?
Ay, kuan man ni oh.
Yan.
Kanang kuan.
Marang to, kuya.
Marang?
Marang bulok na lang ka, ano?
Wala, hindi ka ba na kayong marang?
Hindi pa, hindi pa.
Oo, pero masarap to.
Bibili ka.
Uy.
Ito yung marang.
Ayan.
Ano yun lang, kaumarang talaga ang tawag dito. Marang talaga ang tawag.
Marang.
Sa man ni? Mangustin?
Tinangan na.
Wait lang. May ano to, Ter?
Sarap yan.
May, ang sarap ito. Ito yung paborito ko.
What is this?
Hoy, nagkaka... Nagkaka... Kwan ang lasa.
Hindi ah.
No. Ito masarap.
Te, tingnan mo, te.
Parehas na masarap.
Gabi.
Ay, malas.
Parang kung sa Pilip, kung sa diet, ito ay bumihan.
Luway-luway sa ano ha? Sa Ano?
Kanila may siya. Tamis.
Tamis ang ilang marang.
Anong kinakain mo?
Kanya ang gusto na ako.
Angustin.
Mangustin.
In fairness.
Mm. Mm.
Maasim ang mangustin?
Asim?
Na malamis. Ma, gipalitan ka na mong pomelo.
Ma!
Disaman mo. Wangin.
Hangin lang.
Wangin doon.
Ikaw, kuan.
Ito mga kalingap.
Mm, ikaw, ikaw, kanyo?
Ito pa.
Kanyo?
Te, kuwag asin si mami, te.
Bungon ra ko. Awongon, durian.
Buongon man na.
Isa lang man ako kaon.
Yun. Ito po mga kalingap.
Kani ama, kuan ni ma.
Ikaw di na ka mukha na mo? Durian?
Ma, matikim ang.
Mm.
Tilaw na gud. Ay, dako mo kay na.
Kitalawisan ite. Before ka mukha.
Kain man din man yan.
Nagustuhan mo, te? Ito? Marang.
Ito masarap.
Patay sa isa ka mangustin.
Mm. Tika diyan.
Nag-open ako para sa imo.
Ngayon mga kalingap, ano? Ngayon ko natikman yung talagang uh, durian.
Ay, hindi pala kami.
Napakasarap. Meron pa palang iba't ibang klaseng durian. Ano? May uh, medyo puti, may dilaw.
Ay, pila kilo ka?
Ito yung dilaw. Medyo mahal siya pero napakasarap.
Ang number pa kung
Ako ba sila mo no kasi
Mm.
Pero sa Panabo, barato na daw.
Ito tayo panabo.
Dati kami nagkaon sa Panabo. If you can.
Saan yung Panabo malapit dito? Yung kila ano?
Oo.
thirty minutes. Ha?
Mga thirty minutes.
Ay, malapit lang.
Mga kaya. Yeah. Mga man ni.
Pwede mo magto panabo ugma. Oh.
Mama, busy pa si Jane.
Magto kami kay mama.
Ato pa mo sa iba din tong ano to.
Sarap na.
Mm.
Kaya maraming maraming klaseng durian.
Ito maliit ang...
Ibang klase. Meron din yung bilog.
May malagkit rin.
Meron din meron nga din the purple, di ba?
Te, open te. Ako ano open.
Ayan mo mga kalingap. Ito yung yellow.
Te, kanito malakas to, te.
Ayan yung
Bakit ito parang mapait?
Ito, malapay ito.
maputla.
Ganon talaga?
Puti.
Malakas siya.
Kaya nga siya masarap kasi different yung taste.
Mm-mm. Pero ito, ito ang
May iba-ibang klase kasi.
Pero itong puyat ang mas masarap.
sarap. Masarap to, oh, ang put, kuwan.
Ang puyat ang medyo milky.
Ito masarap. Uy, ang sarap sana. Kaya natatakot ako.
Huwag daw parisan ng Coke kasi marami nang nadede.
Inom ka ng maraming tubig, te.
Yeah.
Ang panghugas dito din gagamitin. Lagay mo yung kamay mo dyan.
Hmm. Ano yung amoy ang ano mo?
Di ay kape. Butang ko kape.
Ayan o mga kalibo.
Ubusin niyo yan lahat?
Ito naman yung uh, medyo maputla po, medyo hindi ganong yelo.
Ay, naku!
Kami, eat all you can.
Makakain nga ito isang ganyan. Isa lang maisa.
Mm.
Ano pa kayo kawan ng lahat?
Wala.
Ay.
Ako yan ibalot.
May balat ay mo.
Napakasarap.
Tagong pa mo to.
Kami.
Nakuha mo balot eh? Ah, kaon mo balot.
Hindi ako nagkain.
Kuya.
O sa lahat makain dyan, natatakot ako.
Ngayon po, kuwan tayo.
Pag mahilo ako, Joy!
Ito yung
Tignan mo yung B P ko.
talagang nakarating na tayo ng Davao.
Ang dami niya.
Ano ang puyat, no?
Kasi kuya ka na.
Ito puyat.
Kanya.
Ay, ito ano.
Tabok lagi.
Mm.
Puyat din yan.
Kuya.
Yan ang hindi.
Ito mas puyat kasi maputla siya.
Mm.
Ito yellow na siya.
Premium kasi to, puyat.
Hindi kuya. Kami na kami alam silyo.
Kasi ako siguro.
Kana.
Dali.
Ito ay,
Kanya kuya.
Mm.
Ba? Anong tabok na no?
Hanip yan ba? Paano-ano ka di mamaya? Hmm.
<laughs> May ano ka dyan, oh?
Wala ka bang ano, gamot? <laughs> Hindi mo nagkara, dungis ka na to.
Ganyan.
Saka pomelo.
Mangosteen. Ay, grabe yan. Kung maubos yan ngayon. <laughs>
Ay, sus, kanin, ini mo tindog. Si Manong.
Hmm?
Nga.
Mm.
Hindi tindogan ni Manong ato di mahurot. <laughs>
<laughs> Grabe, high blood ba ito?
Katong wala na ba itong gipadana mo sa unang Joy?
Naabot yun, ma.
Wala.
Wala na ba?
Kaso walay mo kaon, ako rin yun.
Hmm, kaon ko, uy.
Ako sila dahil.
Nag-giveaway lang ko sa imuha. Maskin ganahan ko mukaon kasi gusto niya.
Daghan man to.
Pero gibuhat na mo, mag-shake na lang mo siya para madugay ang mga freezer. Ako din,
Butang sa freezer o sa frigidaire di ba dugay ba?
Freezer, hindi mo
ay ako siyang giyon sa kanang gi, uh, gi, gi ano na ako, gi-jam, butangan na ako gatas
Gijam niya. Ah, lami kayo.
para ma para ma-preserve lang yung
Oh, di ba na binigyan mo?
Mm, di ba binigyan ka?
lasa ba.
Oo, ng shake na siya.
Gitanggal na ako yung panit niya, ako siyang gipakuluan with gatas, with condensed milk. Lami kayo.
Nya magbuhat mig ka ng shake kato na lang katong flavor ba?
Kani, open pa ni.
Ano na sart? Oh, ano na sart?
Dad, dad.
Sa kuan mo dong, ah, yung halimbawa, ilan yung makakain mo nito para ma-high blood ka?
Ilang buto?
Dili ang dali ra jud ma-high blood kuan kanang kana nabutangan nimo coke.
Pag mag-inom ka ng coke, dahil hindi na.
Ingon sila dili man daw ni ka high blood, init lang imo lawas.
Na magtaas ang B P ma, pressure.
Maligo ka. Maligo.
Meron pa to sa gitna.
Wow!
Mm-mm.
Wow.
Mga ano siguro, mga, ma, so, mga ano talaga, mga siguro dalawang ganyan.
Ako na, ako na, dad.
Dalawang buto.
Dalawang, eh, dalawang buong ganyan.
Ay, yun. Ay, wala pa naman tayo. Hindi pa naman pala tayo high blood din.
Ah, meron pa.
Ayun.
Oh.
Oh, dahan.
<laughs> Kuya, one million, one million daw ang sahod mo, kuya.
Oo, duwa dugo.
Yung ano mo, tig, tig catch ng durian.
<laughs> Diyos ko.
Yung trabaho mo. <laughs>
Aba mo nag-catch.
Kung ang mga kamot mo, wala.
Oh.
Di ba sako yon? Sako ginagamit doon, sako?
Kamay mo daw ang gamitin.
Kamay mo nga lang gagamitin.
<laughs>
Ako.
Pero meron tayo disgrasya dito na bata.
Oo nga, ano?
Ayan na ay.
Kala?
Nga, ngayon lang nga, eh, na ganyanin mo lang, ah.
Oh.
Yan na.
Mm. Yan, oh.
Yan na lang ang akin po, ma'am.
Ah, sige, sige, sige.
Ito pa.
Oh, yun.
Ah, ito, ma. Okay, oh.
Ay, sila, siya.
Di may mga unsa siya.
Buting ko kahit siya nito.
Si siya mo kaon na ni ma.
Ito, yan lang. Ayan, oh.
Asa?
Kani.
Hati mo ni ate yung taan na di ay. Yung hati ate.
Kani, oh, napadra, oh. Ate.
Ayan, oh, kay siya.
Pa, oh.
Kay doon.
Ito, kanino to?
Yan pa, wala.
Sa akin.
Ito pa, oh.
Ayan, meron pa pala, oh.
Ah, sige.
Ito, mas masarap ito.
Mas masarap yun.
Pero ba na Hmm.
Yan na lang kasi ang last na kuya touch, no?
Yung wala, ano lang.
Oo ba? Sabi niya last na.
Dili dito sa di pa tamabot sa Kanto Street.
Hello. Hmm.
Di pa nang na one eighty.
Ayaw na, gusto din niya ganito. Ayaw niya.
Meron na.
Ato ka gani mo ang gyapon.
Mas mahal daw sa kuan, Magsaysay.
Mas mahal sa Magsaysay kay ano to dito, tourist spot. Apil to siya sa
Nga sila ginabayaran.
Tag two hundred siguro. Tag two hundred siguro ang ano.
Pag nagdala tayong buto, ma, bubuhay yan.
hindi. <laughs> Tropical country kasi ito tayo, mainit kay mainit na sandy.
Hmm. Dito lang talaga siya, man.
Nay nabuhi na magay nabuhig apple dito sa kuan katong.
Tapos nga naman mga
Dun sa amin te, kang nanay nung tatay ko, pag August, September, marami kami supply.
Nami daghan
Mm.
Kasi ano lang, nasa bahay lang nila.
Sa bahay lang.
ang durian tree.
Mama ni usat ang kaon ni ano.
Pero hindi na hindi na sila nag-harvest. Yung bawat puno doon, may nakarenta na.
Na-rent na.
Sarap nito, oh.
Lami mo. Asa? Lami bitaw tamis. Waya waya dito no.
Diba? Isa na lang tayong palit. Ito itong duha.
Kaya di mo ko sure anong uban na aslong ba? Yung ganun.
Pagkadayawan mo, magsabay-sabay yan, di ba?
Isa ba dani?
Lansones.
Orange?
Hmm, lami. Lami.
Ganahan pala ka.
I-try natin magdalang durian, te.
Durian.
Kung sa tubo, no?
Hindi.
Sa Bayugan, barato ra.
Na may mga seedlings sa
Marami din. Daghan po.
Nang ano?
Buto nitong durian.
Mangustin?
Oh, malaman.
O pwede pa mangustin pero yung durian siguro mahirapan ka.
Ay, hindi.
Matagal, tsaka malaki ang puno na yan.
Mm.
Bumili ka na lang.
Ito, te, malaki din puno niya.
Oh, ma mataas, mataas
Itong marang.
Ako aga gipayag.
din.
Ito dito sa Luyo si gipayag na.
Mm.
Sa Bayugan.
Parang.
Guyabano na lang kasi healthy din.
Mm.
Common, madali lang alagaan.
Meron pa kayo?
Napa oh.
Hmm.
Hindi, magkukon ako, mag mag-outro na ako.
Doy na ba doy, oh?
Kaya po mga kalingap, hanggang dito na lang, tama na to.
Tamis din na, walang buto, no?
Di sila, tama din ba? Ginatinidor ba nito pagkaon? Ginana naman na siya. Di ba no? Mga sosyal, pero pag kita na.
Kita. Ay, grabe, oh.
Bye-bye po.
Ang sakit yan, puso.